May cancer daw ako.
Ano?
Nagkusang loob ba naman nagbigay ng pera?
Paano sila maniniwala may cancer ka?
Ah, ang lusog-lusog ko, tsaka kausap pa lang nila ako.
Ay, lusog-lusog mo!
Ano, ibabalik mo o hindi?
Wala ko ibabalik sa inyo kasi alam niyo naman wala pa akong trabaho, di ba?
Ah, ganun, pero winaldas mo yung pera namin. Ibalik mo yung maluloko ka!
Pao, ah, ikinalulungkot kong sabihin sa'yo na na-diagnose ka na meron kang breast cancer.
Uy, girls, ano, handa na ba kayo para sa out of town natin?
Ako, okay na. Ready ready na ako. Ikaw, Pao.
Hindi eh.
Anong hindi? Matagal na natin itong pinagplanuhan.
Kaya nga, bakit hindi?
Kasi hindi na ako kasing healthy kagaya niyo.
Ha? Anong pinagsasabi mo?
Kanina kasi, pumunta ako sa doktor.
Ano? Pumunta ka sa doktor? Anong ginawa mo doon? Ano sabi?
May cancer daw ako.
Ano?
Pao, matagal na tayo magkakaibigan. Bakit ngayon mo lang sinabi?
Wala na din naman kwenta eh. Wala naman din akong pera. Di ba nang mamatay na lang ako?
Magka...
Basta kayo na lang bali sa pamilya ko.
Hindi ka mamamatay. Ano ka ba?
Magkano ba gagastusin?
Nasa three hundred thousand daw.
three hundred thousand? Eh, yun lang naman pala eh. Pwede naman namin paghatian eh para maibigay sa'yo.
Sigurado kayo?
Oo, magbibigay ako.
Eh, yun naman pala eh. Pwede naman namin i-transfer sa bank account mo.
Talaga?
Oo naman.
Sige. Bank transfer niyo na lang ngayon na.
Ngayon na?
Ngayon na ba?
O sige. Basta siguraduhin mong ipapagamot mo ah. Tsaka para makapunta ka din sa outing natin. Oo.
Magpagaling ka, ha?
Ayan. Nasend ko na.
Yan.
Maraming salamat ah.
Nasaan ko na rin.
Thank you.
Magpagaling ka. Magkakaibigan tayo. Dapat sinasabi mo ano yung mga problema mo para matulungan agad.
<laughs> Mahal na mahal ko talaga kayo.
Magpagaling ka, ha?
Hmm.
Sabi ko sa'yo eh. Uto-uto yung mga kaibigan mo.
Naku, alam mo ba nung sinabi kong may cancer ako?
Hmm.
Nagkusang loob ba naman nagbigay ng pera?
Paano sila maniniwala may cancer ka?
Ah, ang lusog-lusog ko, tsaka kausap pa lang nila ako.
Ay, lusog-lusog mo! <laughs> Diyos ko, alam mo kasi yung mga yan, madami yung pera. Mayaman eh. So sa kanila, barya lang yun.
Alam ko naman wala silang pake sa pera nila eh. Kaya nga sila yung na-target natin lokohin, di ba?
So tuloy na tuloy yung Japan.
Aba, nag-book na ako ng ticket natin.
Ah! <laughs> Excited na ako!
Sige, makita na tayo mamaya.
Ah, sige na, mag-ayos na ako ng mga bagahe ko para tuloy na tuloy na tayo.
Huwag masyadong magdala, ha?
Hmm, ako na mamimili tayo doon. Sige na.
Hello, girls!
Hello. Oh, kamusta yung pagpapagamot mo?
Okay lang. Ito nga eh, pahina na ako ng pahina eh.
Ah, talaga ba?
Talaga ba?
Pahina ka na ng pahina? Ano sabi ng doktor?
Ayun. Umaasa na may progress.
Hmm.
Ah, kaya pala. Ang galing ng doktor mo, nasa Japan pala, ah.
Mm, diba? Diba ikaw to?
Ah, repost yan.
Ah, ah, repost din pala yung live ni Virgo?
Repost. Kaya pala binlock tayo sa social media para hindi natin makita kung anong pinagagawa niya. Eh nagkataon, nakita namin yung live ng pinsan mo. So ano masasabi mo ngayon?
Eh ano naman ngayon? Kasalanan ko bang uto-uto kayo? Sino ba nagsabi sa inyo na bigyan niyo ako ng pera? Nanghingi ba ako?
Excuse me, ah. Kami pa ang uto-uto niyan?
Hindi ka nga nanghingi sa amin ng pera, pero sa pinakita mo sa amin, parang mamamatay ka na. Sino ba ang kaibigan na hindi makakatay sa'yo?
Ibalik mo yung mga pera namin ngayon din!
Wow! Kasalanan ko ba? Ha? Masama lang yung pakiramdam ko. Kayo naman, para kayong mga tuta. Madaling mauto.
Ano, ibabalik mo o hindi?
Wala ko ibabalik sa inyo kasi alam niyo naman wala pa akong trabaho, di ba?
Ah, ganun, pero winaldas mo yung pera namin. Ibalik mo yung maluloko ka, scammer ka, hindi ka kaibigan!
Scammer ka! Ibigay mo namin! Ibigay mo yung pera namin!
Ibalik mo na! Ano?
Ibigay mo!
Ibabalik mo eh!
Ano? Nagdadrama ka na naman?
Ayan, nagdadrama na naman. Ibalik mo sabi! Hoy! Pau! Pau!
Ano? Nagdadrama ka? Hoy! Hoy!
Hoy! Ayan na po siya, gising na siya, Dok.
Ano nangyari? Dok, ano pong nangyari? Bakit po? Ba't kayo umiiyak?
Eh kasi po, nahimatay ka.
Hmm.
Tapos, tumawag kami ng doktor para tingnan ka. Kaya si Doc nang bahalang mag-explain sa'yo.
Ano po nangyari, Dok?
Pao, ah, ikinalulungkot kong sabihin sa'yo na na-diagnose ka na meron kang breast cancer.
Breast cancer?
Mm-mm. May cancer ka.
Dok, hindi po totoo yun. Nagsinungaling lang po ako kasi pupunta ako ng Japan, kailangan ko ng pera. Hindi po totoo na may breast cancer ako.
Hindi nga po, di ba, Pam? Sabi ng doktor, meron nga.
Totoo nga.
Hindi nga.
Hindi ka mahimatay ng ganun kung wala kang sakit.
Totoo. Mamamatay ka na daw.
Well, you only have one month to live. Kaya, kung ako sa'yo, i-enjoy mo na yung life na meron ka ngayon dahil isang buwan na lang to, iha.
Hmm.
At the same time, kung meron kang mga kasalanang nagawa, simula ka nang humingi ng mga patawad, mga atraso, Kausapin mo na yung mga taong mga nagawa natin o nagawa natin ng kasalanan.
Hindi, Dok! Wala akong...
Paano ba? Ba't ayaw mo maniwala? Doktor na nagsabi eh.
Mamamatay ka na eh!
Wow!
Eden, Pam, patawarin niyo ako. Hindi naman totoo na may sakit ako eh. Pero ngayon na nalaman kong meron. Babayaran ko na lang kayo. Babalik ko yung perang ibigay niyo sa akin.
Paano mo kami babayaran? Eh, mas kailangan mo na ngayon ng pera, di ba?
Kailangan ko ibalik yun. Kasi niloko ko kayo. Ano yung ibig sabihin nito?
Sino uto-uto sa atin ngayon?
Anong feeling ng niloloko? Ha?
Nga pala, Pao.
Tita na.
Tita mo?
May doktor akong tita.
So wala akong cancer?
<laughs> Pututo.
Siyempre, gusto naming maramdaman mo paano yung pakiramdam pag niloko. Di ba masakit?
Kaya, Pao, sana maging aral sa'yo to sa mga hindi magandang nagawa mo sa mga pamangkin ko. Yung magsinungaling at manloko sa kapwa ay hindi maganda. Lalo na kung ang hindi maganda ang intensyon mo. Simula ka nang magbago.
So, sinabi mo, babayaran mo kami, di ba? So,
Babayaran mo kami, ha?
eto, recorded. Kailangan mong bayaran. Or else, pwede ka na namin kasuhan. Pwede ka na makaalis sa bahay namin.
And you are trapped, darling.